Hello mga kahanap bahay, ito yung ating short video update para sa Green Meadows Residences Phase 4.
Ito yung ating video update. Try natin dumaan
So pasensya na kayo, medyo natagalan yung ating pag-upload ng part 2 dahil medyo naging busy tayo nitong mga nakaraang araw.
ngayon lang.
So ito yung ating Block 32 and Block 29.
Tayo na makadiretso tayo dun. Sige.
And as you can see, may mga inuumpisa na tayo mga unit dito. Ito naman yung Block 24, yung may basketball court, Block 24, and yung Block 29 itong sa left side.
Maganda kasi.
Ayun, ito lang yung ating nakayanang i-video. Block 24 and Block 29. So yung mga naghahanap nga pala ng mga available pa. So sa Phase 4 wala na tayong available inventories. Ang available na lang natin ay sa Phase 5 sa Barangay Lumil. So ito yung Block 24 ulit and Block 28 naman sa left side. Yan, kita nyo naman na ongoing na yung ating construction. This is Block 25 Tangerine. And kaharap pa rin niya yung Block 24. So mahaba itong block ng Block 24. Hindi natin maiikot lahat ng block dahil alas 5 na nung kami ay nag-video dito at baka abutan ng dilim. Tsaka bawal pong pumasok dito. Block 20 Tangerine Perimeter. Ito siya, lote pa lang, wala pa pong ginagawa dito sa bandang ito. Pero dun sa katapat ng Block 23, ito na, malapit na tayo. So nasa Block 24 tayo, right side, Block 24. Dito marami nang ginagawang Tangerine. So both Block 24 and itong Block 23, ayan, marami nang ginagawa. So dito sa Block 20 Tangerine Perimeter, dito malapit sa may Block 23 tapat ay may ginagawa na rin mga tangerine. So Block 22 and Block 23, marami na pong itinatayo. Ito yung Block 20, tapat ng Block 22. So dito na tayo sa Block 21, land development pa rin. Pero may perimeter fence na yung paligid ng Green Meadows Residences Phase 4. So tatagos tayo dito sa may mga Jasmine. Yan, ito naman yung Block 19 ng Jasmine Single Attached na perimeter and Block 14 ng Adeline SA or Single Attached Perimeter. Tutumbukin natin yung Block 18 ng Jasmine Duplex and Jasmine Single Attached. So ito yung Block 14, wala pa po dito ang itinatayo. Sa Block 18 ng Jasmine Duplex and Single Attached, may mga tinatayo na po. Ito yung Block 13 ng Clubhouse and Playground. Yan, katapat po niyan yung Block 18 ng Jasmine Duplex and Jasmine Single Attached. So yung Block 13, ito po siya nasa kanan. Clubhouse and Playground po ang itatayo dito.
Ayan, yung Block 18 po is mahaba din po siya. Ito naman yung Block 16 Jasmine single attach. So lupa pa rin po siya at wala pang tinatayong unit. So sa Block 18 may mga ilan-ilang unit na kinoconstruct na.
Ayan po, yan po.
So ito yung Block 16. Damuhan pa siya pero hindi naman siya ganun katataas yung damo. Yung Adeline na sa Block 9 single attach ay may nakatayo na po. Actually, nauna na po yung itinayo. And ito yung Block 18 ng Jasmine single attach, inuumpisahan na yung paglalagay ng poste doon sa mga bahay. So, sa Block 16 all out, wala pa pong nakatayo sa Block 16. So ito po yung ating update dito sa Phase 4 ng Green Meadows Residences. So short video lang po ito at ito yung Block 18, kita nyo may mga tinatayo na. So kung interested kayo mag-avail ng house and lot dito sa Green Meadows, may available po tayo sa Barangay Lumil and Barangay dito is reopen na lang. If ever na may ma-reopen, message nyo lang po ako. Block 1. Ayan, and dito tayo lalabas sa gate ng Phase 4. Ayan, ito po yung ating update. So thank you so much for watching. I'm V. Cervantes of Optimus Marketing Group, Corinthians Realty Services, and see you on our next video update. Bye-bye.